Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni
Attorney Elaine Bathan nga motabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin, ilabi na sa punto legal.
Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran.
Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata kana og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan kana og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna.
Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran.
Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama.
Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Obra og Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ining akong suwat suliran. Ako si Tamtam. 16 anyos na ko karon. Taguа lang akong address sa Davao City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga ginikanan nga mga irresponsable. Aron inyong isabtan, sugdon ko sa diyang 8 anyos pa lang ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Paitan nilang mama ug papa manang sa. Mura naman sila ko'y anak ko eh. Pasagdan lang ta permiti ni sa bahay.
Mao lagi, Tam. Pero sige lang, uy. Nabitaw ko. Dili di ka pasagdan.
Kuha pa tingali ka na. Basin, nilayas na ko.
Tamtam.
Kapoy kayo silang mama ug papa nang uy. Si mama, sige lang sugal. Si papa po, sige lang inom. Unya, masakitan pa jud ta kung mauli na siya.
Sige lang gud dong Tamtam. Kaluy-an ra unya ta sa Ginoo. Dili lang gyud ta magpakawa sa paglaom. Magampo ta dong nga unta mausab na sila sa mama ug papa.
Mayo unta man nang, uy.
Uli! Dugay ba?
Ay, stress naman din sa kadlawon.
Abli!
Sabihan ako si Papa, bi.
Kulata ka. Dugay magkakang able.
Sorry pa, nagkatuog naman gud ko maong wa ko kaable dayon. Alas 3 na padpud bayat sa kadlawon pa.
Tubag ka, gid mo tubag ha.
Aray, ay, aray, pare.
Tubag ha? Hmm?
Aray, aray, pare.
Di na ka. Ha? Usa ako ka istorya din hisabay. Buhata na yun. Ayoko pabalik-balik agad sa puto ko!
Pa.
Pa! Hmm? Gahi ka gikuha?
Aray, pare.
Ha? Ha? Mapatay ti ka na...
Pa!
No!
Pa!
Ha?
Buhiin na Tamtam pa!
Sa! Ito sa ka!
Oh!
Pa.
Pa!
Hmm?
Pa!
Sugol ka!
Dili pa, dili! Dili ko masukol.
Ha? Ano lagi? Ano ko ganahan pa mong mahinay ka na ko?
Manang, kira ka?
Okay ra ko.
Where's that?
Ikaw dong, okay ra ka.
Unsa? Uy, kwarta oy. Ito pa ngayon si mong amahan.
Ma, sige na. Magpalit kog drawing book. Ako na lang maoy, mapay drawing book sa among classroom god.
Bugo kang sultihan, gingnang wa ko'y kwarta dire.
Ma.
Tam, ako nalay palit dong. Naa man ko natigom gamay nga kwarta gikan sa akong mga baon-baon. Katulang drawing book nga baratuhon mo ay paliton nato ha.
Sige, salamat.
Gano mo may sudan din he? Huwag mo magluto.
Wa naman tay bugas pa.
Wa na sad tay maluto nga sudan pa.
Huwag mo mangayo sa inyong inahan.
Dili man siya pasamong pa kay di malason ko no siya. Ay, aray.
Pa! Pa!
Hanggaw ka. Huwag kay ayo. Lalaki ka balta!
Oh, iya mata. Kaiso ko nimo tinanawan. Musukol ka, ha?
Musukol na ko nimo!
Oh, oops! Uy! Ah! Buang ka! Ha? Gusto ka mabigyo ka na ko, ha? Kini! Ah! Oh!
Aray!
Balik ka! Otro ka sad! Ganahan sa ka magkapila-pila, ha? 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 Ha?
Gusto na pa! Gusto na!
Layas din eh, ha? Layas din eh! Kay wa mi magkinahanglan og parehas nimo nga sigig pabuhi. Pero way gamit dinhi sa bahay.
8 anyos pa lang ang akong edad. Mao na namat-an sa akong buot nga grabe jud ka responsable ang akong mga ginikanan. Akong inahan, grabe ka sugarol, samtang ang akong amahan, grabe ka palahubog. Ug ang nakapait, kay kulatado gyud mi niya nga mura bitaw migbitin sa akong manang kung makadaa siya panagmal namo. 8 anyos pa lang ko atong higayuna sa diyang iya akong gipalaya sa amo. Naglibog intawon ko ato kung asa ko paingon. Maayo na lang gani, kay naa ko'y iyaan nga maluluyon, ingon man iyang bana, ug mao'y nitabang nako. Unya,
Grabe kaway ayo sa inyong ginikanan. Naunsa man sila. Wa man sila huna-huna ninyo.
Dong, Tamtam. Ay kabla ka dong, ha? Niya mi sa imong iyaan, dong. Kami mo imong tabang nimo aron ka maka-eskwela.
salamat kaayo ninyo, tiyo, tiya.
Ay, kung kinsa pa ning gatagan og anak sa Ginoo, mao pa'y dili magtarong. Kita hinuon nga andam ihatag ang tanan, pero wa gyud.
Wa man ko'y swerte sa akong mga ginikanan, tiyo, tiya. Pero, swerte ko ninyo.
Tamtam.
Tam, karon nga 16 na imong edad, gamay lang imong antuson og makagraduate ka na gyud pohon. Isaan ba gyud ako ha nga mohuman ka gyud sa pagtuon.
O, tiyo.
Ako, nagtiguang naman ko dong. O giisip na tika nga murag gyud og akong anak. O wa ko'y laing pangayoon nimo. Dili, ang mahuman ka gyud sa iyong pagtuon.
O, tiyo. Isaad ko na ninyo ni tiya. Dili na ko usikan ang tanang mga natabang ninyo nako.
Salamat dong, Tam.
Nganong daghang mga nitapok sa amoa? Unsa may naa?
Nga nagibiyaan man ko nimo, anak ko.
Si Tiya mo ron? Unsa may nitabo?
Wa na si Tiyo nimo, Tam. Gibiyaan na ta niya.
Tiyo! Tiyo!
Tam, karon nga wa na si Tiyo nimo. Gusto ko mo padayon gihapon kas imong pagtuon, ha?
Tiya.
Mao'y akong saad bay ang tiyo nimo nga kinahanglang makahuman ka gyud sa imong pagtuon.
O tiya, maningkamot ko. Aron lang dili mausik inyo pagtabang ni tiyo nako sa pila ka tuig.
Tam! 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 Dunay sunog dapit sa inyo.
Unsa?
Tuwa na yun. Ako na ingon sa itong maestra kay tingalig papel ang inyo.
Dong Tam, gisunog sa imong amahan ang atong bay.
Unsa, tiya?
Siya mo'y nagsunog sa bay. Salbahe siya.
Tiya. 8 anyos pa lang ko, sa dihang nagbaton ako kasilag sa akong amahan, tungod siyang tinad-an nako. Hangtod na lang karon nga nidako nako. Human sa pangitabo nga pagsunog niya sa among bahay ni tiya, nadepres og maayo ang akong iyaan. Hinungdan nga nakahimo siya sa paghikog. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Makakiha ba ko sa akong ginikanan sa ilang pag-abusar namo? Kay sa panahon nga mahubog ang akong amahan, mura gyud siya bupatay og bitin sa iyang pagdagmal namo sa akong maguwang nga babae.
Ikaduhang pangutana. Kini ra bang akong maguwang patulon karon? Posible ka nga tungod nis pagdagmal sa akong amahan niya sa una? Kay ato manggong panahon na, ang akong maguwang magsige manggod og kaigo sa o. Kung ipaagi ni og legal nga proseso, unsa may kinahanglang andamon namo? Magkinahanglan ba mi og medical certificate aron sa pagmamatuod? O pwede rang buhaton namong witness ang among mga silingan aron pagmatuod yun kung unsa ka bangis ang akong amahan? Ikatulo nga pangutana. Ang mga silingan sa akong iyaan nakakita gyud sa akong amahan nga maoy nisunog sa bahay sa akong iyaan. Kinsa may mukiha sa akong amahan nga patay naman ang akong iyaan? Ikaupat ug katapusang pangutana. Asa man ko pwede mo duol aron mahatagan og leksyon ang akong mga ginikanan? Palihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Tamtam.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Dr. Rene Obra.
Kami gihapon sa akoang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral o drug-related nga mga problema.
Ay nagyud ninyo og dugaya ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page.
Pwede sa datong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang mga naminaw nato sa ilahang mga opisina, sa ilahang mga tindahan, ato ang mga nagdrive sa ilang mga sakyanan nga para di sila makatugondok, maminaw sa atong drama.
Oh.
Thank you kay ninyo sa tanang mga nagdrive sa ilang taxi din ha, mga naggrab, sa kanang mga drivers natong magdala-dala sila mga portable nga mga radio or maminaw sa ato ang Facebook account nga DYHPRMN Cebu. A big shout out and a big thank you kaayo ninyong tanan.
Iya ka na din mga magmassage diya sa Ormoc City, no? Kay tabian lagi kayo ko. Ingon dito itong usa nga nagbabago lang ko dito. Bago itong niaging adlaw. Insa, sir, si Doktor Rene Obra ka, no? <laughs>
Oh. Kaila gyud siya nimo ha?
Kaila siya sa kontingog.
Oo.
Pamasahe ko dito sa Ocean Jet Terminal ba sa Ormoc City.
Oh. Ilhan gyud, no? Greetings pod ninyong tanan din ha sa Ormoc City. Sa may ato makutlong pagtulunan karon, partner, Doc?
Ang ato makuto nga pagtulunan karong adlaw, mao kining never stop learning because life never stops teaching. Why man life rest is lifetime.
Yes.
learning Is lifetime.
Everything correct. Every day is a learning experience nato.
Yes.
Mubitan mingon mi nga hinaot untang namoy nakutlo na pagtulunan.
Karong adlaw. 'Di ba? Okay. And then,
Maayong pagpaminaw kaysa may mga ganito na, attorney, no?
Ikaw sa doc, yes.
Maayong pagpaminaw ni Bimbim Bascog, no? Nestor Coscos, Pat Katigan, kamo diha sa tennis club nato, no? Maayong pagpaminaw sa mga Pailnar, mga Diharmi family, mga Daklan, mga Arong family. Musta na wala akong partner nga si Arong Romy, oh, Ma'am Cecilia, maayong pagpaminaw og di mistro sa akong gwapo nga mga first cousin, no? Mili og Minoy Campuso, Lolong Rojas, maayong pagpaminaw, no?
Okay. And ato ang letter sender karong adlaw, si Tamtam.
Tamtam.
16 years old.
Yes.
Taga Davao City. Sus, kumusta man ning naas Davao City? Medyo gubot-gubot ba gyud ni sila karong mga panahon ano?
Mga pictures nga nakdadakpan na kuno si Quiboloy.
Lockdown o na ni surrender.
Oh.
Siya actually voluntary surrender siya, doc, no? So mo na hopefully mobalik ang kalinaw ug kahapsay dinha in Davao City. Kani irresponsible kuno ni iyang mga ginikanan.
Okay, so,
11 years 16 years old ni siya, so that was 8 years ago. Kay 8 years old pa man ni ang iyahang pagsugod sa iyahang pagsaysay sa iyahang mga pangutana.
Unang pangutana ni Tamtam. Makakiha ba ko sa akong ginikanan sa ilang pag-abusar namo? Kay sa panahon nga mahubog akong amahan, mura gud siyag mupatay og bitin sa iyang pagdagmal namo sa akong maguwang nga babae.
Okay, kita na amang gud tay balaod na gyud karon, no, nga di gyud ta pwede maka-inflict og kanang ilang gingon nga corporal punishment, kanang pagpanapat sa ato ang mga bata kay naa man tay kanang RA 7610, no, nga anti-child abuse law. Unya ila man gud nang naingon gud nga di na man gud na mo work sa unang panahon nga paludhon ta, bunalan ta, latoson ta, bakson ta, ibitay ta, isuntag sako. Kana ila naman gud nang na-prove nga naa siya psychological effect sa pag-develop sa well-being sa bata. Unya ang iyaha man kung gisulti diri nga medyo grabe, no, ang pagdagmal o pag-abusar sad sa ilaha, no, labi na si iyaha o sa iyahang maguwang na babay. And yes, because of RA 7610, pwede gyud tang makakihas atong ginikanan kung nakalapas pud sila aning balaura nga makonsider na gyud og child abuse ang ilahang pagbuhat ug pagpanapat sa inyo. Okay? Ang iya ikaduhang pangutana, Doc?
Ikaduhang pangutana. Kini ra ba ang akong maguwang? Patulon karon.
Uy.
Posible kaha nga tungod nis pagdagmal sa akong amahan niya sa una? Kay ato manggod ning panahon na ang akong maguwang magsige manggod og kaigo Kung ipaagi ni og legal nga proseso, unsa may kinahanglan andamon namo?
sa ulo.
Magkinahanglan ba og medical certificate aron sa pagpamatuod o pwede rang buhaton namong witness ang among mga silingan aron magmatuod gyud kung unsa kabangis ang among amahan?
Well, actually, dili naman ganita kinahanglan mo prove medically nga napatulon siya tungod sa pagdagmal sa imuhang papa, kay kung ang pagdagmal sa ulo, like I said, constitutes man gyud ni child abuse already. Kana na lang mismo mo na nay mahimo natong basihan sa pagpasaka og kaso, no? Kay di man gyud pud pwede nga mangigo tas ulo, labi na og kusog, grabe kaayo, kay naa man na siya medical, no, og impact sa ato ang health, na pud nay impact pud sa ato psychologically. Now, kani Doc, as to that question, maka-cause ba na og patol kanang maigo ka pirmi sa ulo?
Oh, actually ang patol is daghan siya hinungdan, ay genetic, na ay kanang infection, na ay trauma. Usa na na, no? Ang hinungdan aning gitawag nato og patol kung ito og epilepsy. Og daghang klase sa patol, no? Nay dili kayo grabe naa poy tonic clonic convulsion nga klase sa patol nga kanang kuyapan gyud, no? Naa na mga daghang mga available nga mga tambal like Depakote, like Dilantin, Phenobarbital, pero kinahanglan pa gyud ni siya og eksaminon og usa ka medical doctor, preferably mga neurologist, kay electroencephalography man ni siya para pag-confirm kung tinuod bang seizure problem ang problema.
I see. Okay. Yang ikatulong pangutana, Doc.
Katulong pangutana, ang masilingan sa among iyaan makakita gyud sa among amahan nga maoy nisunog sa balay sa akong iyaan. Kinsa may mukiha sa akong amahan nga patay naman ang iyang iyaan?
Ang mga witnesses, no, kay dili man kinahanglan nga ang iyaan mismo, kay abi iyahang balay, but because ang iyang ang kalapasan manggod sa kanang kasong kriminal, no, sa pagsunog, which is arson, pagsunog sa balay, arson man na siya, nakalapas ka sa balaod manggod sa atong gobyerno or the state. So ya, pwede man pod, no, ang mga tagtungod, no, sa imong iyaan kamo or ang pulis, pwede pod maka-file ana basta naa lay witness nga makasaysay, maka-report didto, makatestigo giunsa pagbuhat ang akto sa pagsunog, which is, like I said, kasong kriminal, ang tawag ana arson, pwede gyud na mapasakahag kaso ang imuhang amahan maski patay na ang imong iyaan or ang tag-iya sa balay.
Tamtam, dili ka ni drug user ning imong amahan.
Bitaw nganong mangkuan man.
Ano magsunog man siya?
Or kanang manapat man nga grabe kaayo, Dok.
Oo, kasagaran ra ba sa mga ingon na no, nga naay mga domestic violence sa kanang mga perpetrator? Na ani sila yung mga psychopathology going on, no?
Yes.
Either drug abuse or drug-related problem or mga functional nga psychopathology, no? O, katapusan, sunod na pangutana, asa man ko pwedeng uduol aron mahatagan og leksyon ng among mga ginikanan?
Kana, pwede mo actually minor man mo, no? Or mga bata, you can go to the DSWD.
Oh, di DSWD, no?
Or sa police station pinakaduol nimo naa man ay children and women's nga help desk. Pwede ra gyud kaayo kamo duol og mangayo og tabang og tambag didto, no? Para magaidan mo kung unsaon mo pag File og kanang kaso, ha? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Dr. Rene Obra.
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atuang programa kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center.
Radio Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat og
Maayong adlaw.